الله أكبر، الله أكبر. يا رب يا ساتر، يا رب يا رب. قصفوا مربع كامل في مواصي خان يونس. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل.
سلطان هادي، السلطان، السلطان.
Kanina, ang puwersang Israelita ay naglunsad ng mga airstrike sa mga lungsod ng Gaza upang itumba at wasakin ang traidor na kilusang Hamas dahil sa niloko lang nila ang gobyerno ng Tel Aviv. Ang mga pambobomba ng IDF ay isang tugon mula sa hindi pagtupad ng mga terorista sa pinagkasunduang prisoner swap, kung saan matapos i-release ng Israel ang humigit kumulang 90 mga Palestino, ay naglabas lang ang mga militante ng tatlong bihag nito na taliwas sa kanilang usapan na matapos ilabas ng Hamas ang tatlong Israelita na binihag nila, ay sinabihan pa ang pamunuan ni Netanyahu na hindi nito kayang buwagin ang kanilang samahan, na ang mga pambobomba ng puwersang Israeli sa kanilang rehiyon ay malayo pa sa tuluyang pagkawasak ng grupo, na mas ginalit pa nila ng todo ang gobyerno ng Israel dahil sa niloko na nga sila ng mga ito ay nagpasikat pa ang kilusan sa publiko. Dahil dito, agad na lumipad ang Air Force ng IDF sa mga kuta ng kalaban sa hilagang bahagi ng rehiyon upang pasabugin ang mga salot na ito na walang ibang ginawa sa gitnang silangan kundi ang kontrahin ang mga Israelita, na sa lakas ng mga bombang binitawan ng Israeli Defense Forces ay gumawa ang mga ito ng matinding pagsabog na talagang hindi nagpakita ang militar ng kaunting awa sa mga militante dahil sa dinurog nito ng todo ang mga pasilidad na nakalink sa organisasyon, na talagang nagwala ang Air Force ni Netanyahu sa himpapawid upang iparamdam sa mga terorista na hindi kinukonsinti ng Israel ang ganitong klaseng mga panloloko ng grupo, na binigyan lang nila ng dahilan ang pamunuan ni Netanyahu upang ibalik ang kampanyang militar nito sa mga lungsod ng Gaza. Matapos magwala ang fighter jet ng IDF sa northern part ng Gaza, agad na umikot ang piloto ng militar sa gitnang bahagi ng Gaza Strip upang paliguan ng malalakas na mga bomba ang mga teroristang Islamic Jihad at Hamas na nagsasagawa ng mga terrorist attack sa gobyerno ng Tel Aviv, na matapos makapasok ang Air Force ng IDF sa sentro ng rehiyon ay wala na itong sinayang na oras pa at agad na pinakawalan ng puwersang Israelita ang nakamamatay na air-to-ground missile para sunugin ang mga galamay na ito ng Iran na sa tindi ng impact ng mga bombang inihagis ng Israeli Defense Forces sa mga terorista ay nagresulta ito sa agarang pagkamatay ng mga salot na Hamas na talagang winasak ng Air Force ang mga gusaling pinagtataguan ng grupo sa kalagitnaan ng tigil putukan upang ipatikim sa mga militanteng ito ang galit ni Netanyahu dahil sa pagpapakita ng mga terorista ng hindi magandang pag-uugali. Ayon sa ating nakalap na mga balita na ang mga airstrike na ito ng tropang Israeli sa mga lungsod ng Gaza ay nagresulta sa pagtawid sa 13 na mga Palestinian sa kabilang buhay. Kasama na dito ang mga mandirigma ng Hamas at Islamic Jihad na hindi nila natakbuhan ang mga bombang ibinagsak ng IDF na humantong sa kanilang pag-alis sa mundo. Ang hindi pagsunod ng mga militante sa pinagkasunduang prisoner swap ay nagbigay lang sa gobyerno ni Netanyahu ng isang mapagpasyang mga hakbang upang durugin pa ng todo ang mga salot na ito dahil sa tatlong bihag lang ang pinakawala ng mga terorista laban sa 90 mga Palestino na pinalaya ng Israel na hindi katanggap-tanggap ang ganitong mga pambubudol ng grupo na ang kasalukuyang tigil putukan na ito ay hindi rin magtatagal at babalik din ito sa matinding digmaan sa Gaza sa kadahilanang inuutakan ng Hamas ang gobyerno ng Tel Aviv na nagbigay sa mga Zionista ng matinding galit na matapos lang lukuhin ng kilusan ng Israel tungkol umano sa pagpapalaya ng grupo sa maraming mga bihag, ay agad na nakipag-usap si Prime Minister Netanyahu kay Biden at Trump at humingi ito ng isang permiso tungkol sa malawakang kampanyang militar ng IDF sa Gaza kapag hindi talaga ilabas ng Hamas ang lahat ng mga Israelitang binihag ng grupo, na agad namang pumayag ang dalawang leader ng Estados Unidos upang persahang kunin ang mga hostage at iligpit ang mga salot na ito sa kanilang sariling teritoryo. Ayon sa pinakabagong pahayag ni Punong Ministro Netanyahu, na kapag hindi pinakawalan ng mga militante ang lahat ng mga bihag nito sa lalong madaling panahon, ay hindi na kasalanan pa ng Israeli Defense Forces kung tataas pa ang bilang ng mga Palestinian na aalis sa mundo dahil itotodo pa ng IDF ang mga pambobomba nito sa mga syudad ng Gaza upang pulbusin ang mga walang kwentang terorista na talagang hindi magugustuhan ng mga alagad ni Khamenei ang gagawin ng Tel Aviv sa magulong rehiyon na ito ng Gitnang Silangan sa kadahilan ng sumang-ayon ang Israel sa ceasefire na ito upang tapusin na ang digmaan at para ilabas ng grupo ang maraming bihag, subalit hindi ito tinupad ng mga sinungaling na militante at gumagawa pa ang mga ito ng dahilan upang mas lalo pang madelay ang pagpapalabas sa mga hostages na hindi kayang sikmurain ng Israel ang katrayduran na ito ng Hamas. Ayon pa sa kanya na hindi susundin ng gobyerno ang maraming mga demand ng grupo dahil sa ngayon pa lang ay nagpakita na ang mga ito ng isang nakakainis na pag-uugali na ang mga panloloko na ito ng grupo sa mga Israelita ay hahantong sa tuluyang pagkawasak ng rehiyon na isa sa kinakatakutan ng maraming mga Palestinian dahil magreresulta ito sa malawakang krisis. Ang kanyang mga pahayag ay sumasalamin sa matinding galit sa mga terorista dahil sa maraming demand ang grupo upang ilabas umano ang maraming mga bihag na hindi naman din nila tinupad, na malamang napapalawakin pa ng IDF ang kanilang mga pambobomba sa loob ng Gaza kapag hindi talaga ilabas ng Hamas ang maraming mga hostage at patuloy na papaasahin ang gobyerno ng Israel sa mga kasinungalingan ng organisasyon. Pero bakit tila dumami pa ngayon ang mga mandirigma ng kilusan na parang kalahati lang ang nabawas sa kanilang hanay, na kahit inaraw-araw na ng mga puwersang Israeli ang kanilang mga pambobomba at pagsalakay ng ground unit nito, ay para bang natapyasan lang ang lakas ng Hamas, na siguro nag-recruit din ang grupo upang madagdagan ang kanilang mga tauhan, na sa panahon ng matinding bakbakan ay bihira ka lang makakita ng ganitong klaseng uniporme ng mga terorista na nakipagdigma sa mga militar ni Netanyahu, at karamihan sa mga militanteng ito ay suot ang damit pang sibilyan para hindi sila makilala ng IDF sa gitna ng tunggalian, dahil karamihan sa mga sibilyan sa Gaza ay mga terorista na kapag natamaan ng Air Force ang mga mandirigma ng grupo sa matinding mga airstrike nito, ay sasabihin agad ng Health Ministry ng Palestine na idinamay ni Netanyahu ang maraming inosenteng tao na totoo naman talagang mga alagad ni Khamenei ang mga natudas at walang kwenta ang mga teroristang ito sa mundo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng puwersang Israelita sa mga syudad ng Gaza sa panahon ng tigil putukan dahil sa niloko ng Hamas ang gobyerno ng Tel Aviv na imbes na ilabas ang lahat ng mga bihag ay nagpakawala lang ang mga ito ng tatlong hostage na taliwas sa kanilang pinag-usapan? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.